Sa kabundukang ito, nililok na mapagpalang kamay ng mga Ifugao ang matatayog na payo. Ipinapamana ito sa mga sumusunod na henerasyon. Ibinibilin para alagaan, para payabungin. Sinasalin ng mga magulang ang payo sa panganay na anak. Kasamang ipinamamana ang isang munting pahiyas na nililok at pinanday din ng mga kamay ng mga ninunong Ifugao. Tinawag nila itong LingLing-O, Vung, o minsan naman Huvong.
Unhene puong yun eh nan unutsi payon nan ne awachi payona nan utitian ya mit mit ah usar si hati situ nan papangun lu awachi mangusar nan atina am puong am.
Kung masusunod ang tradisyon, ilan lamang ang magkakaroon nito? Paano ang hindi pinalad?
Maidi tinawid ko ngem kay haoy di mangituloy nah ininat dahan di nah mun abol, mun hudhud, mun no bartung, mun alim, so mahapo an waday odonte. Kababain bupan e kamakihadhadon niya maitong maidi uh, tongod mo te kanandayo.
Kanino dudulog ang mga katulad ni Ruben at ni Charlie at Roger? Para sa kanila, ang lingling-o ay palatandaan din ng kanilang pagkakabilang sa natatanging pamayanan ng mga Ifugao.
Bojo latta umari mumpaama an ippa ya Muslimit langko ya. Nan ohakon uminang jagamin ya. No umejon ujum ampuble ya no waje mati ko ja atiji puong na ya. Mati ko ja an ippa ippa ja ippa ja.
Mahigpit ang tangan ng mga katutubong Ifugao sa tradisyon. Marahil ito ang dahilan kung kaya nanatiling matayog at mayabong ang kanilang kalinangan. Ngunit lumalawak ang mundong kanilang natatanaw at tinatahak. Hinahamon nila ang tradisyon na makisabay sa pagbabago ng mundo. Patuloy na ibinabahagi sa kasalukuyang henerasyon ang katutubong kaalaman sa pagtatanim at pag-aruga sa bundok. Liban sa pagsasaka at pag-uukit, malawak din ang kaalaman ni Handaan sa mga kaugalian ng mga Ifugao. Si Handaan ay isang mumbaki, ang kinikilalang namumuno ng buhay pananampalataya sa lipunang Ifugao. Ang mga mumbaki rin ang tagapagdaloy ng mga ritual ng pamayanang Ifugao.
Hay nung uwa nan ne qumali ya impuyong uya ime amischiya ayen chi hanom ta amlakun tu ya inan inamlak mi tayahnak panguhalam mi nan athinaan pulitu ya lang-langu hichi ya eh hanan ya puata umali nanin pinachang ya hiye omnawan ya maamonan tin eqinalian ya maphot mo ampumhot.
Para sa mga nakakatanda, makapangyarihan ang lingling-o. Pinaniniwalaan na may kakayanan nitong mailigtas ang mga nilalang sa panganib, maging sa kamatayan.
Hinang puwelito o na tonana hi nineteen sixty-two, twenty-one feet agke nate. Ya important. Ampun dinauan ya po nganan dito important. Anong taon na ano mo ingkipo yung kawan. Ikim nang nila. Manay na ngayon mapulong makanan wa en. Manay na ngayon mahipulong o. Kaya alin hakum an himakali. Tanu tinah simok na. Tanu tinah ahmay. Tanu tinah puja. Tanu tinah ngay polan. Tanu tinah ikutin imay. Tanu tinah haen. Ayu ya putihi Ana atat hinan kinai. We pang we pangunod mo hi payong.
At humaba pa ang buhay ni Githala. Ngayon siya ay walumpu't tatlong taon na. Ilang taon na rin mula noong pumanaw ang kanyang kabyak. Tulad ni Handaan, isa rin siyang mumbaki.
Ya hine hin yar T V apua na ta tu ni ten nama kun mu pu pu yok chok na na wat wat ati.
Nan ugge nang uyaoy, ugge bimmalihong ya adi da mun-usar hidin kay nan no toan an hidi tradition dan kay da bumain an mun-usar kadiye.
Ang mga ritual na kung tawagin ay uya-uy at balihong ay may kasalong malaking handaan. Mga kadangyan lamang ang may kakayanang idaos ang mga mararangyang pagtitipon na ito.
Kay sim kay mun symbolize nan no nganne family di narpuan da. Te kay wada ngay damdamay stage han din diyo Ifugao nga wada da nang kayo wadwadaan nan wada da ng middle wada da nang kantan takon no at exactly alipin mo din no dana ay damdama mo na may di inheritance dan no ano ka inala da amod da. Aduani mo ya kay mo ka-depreciate mo pun appreciate tun educated ano ano ka uungat din mangay da meti abroad pun itkul daya sabali mo suot da.
Ang pagsandig sa mamanahin para magkaroon ng maalwang buhay ay bahagi ng panahong lumipas. Hinahamon ng kasalukuyang henerasyon ang tradisyonal na pagtanaw sa pagmana ng payo at lingling-o.
Hay kakumpara mo't wanin tuwe no nun adal day uunga ta waday saad dah gobyerno at waday ngunuda kahidi damdamayo pride damdama mo boblen waday yo nakaadal waday mong nguno ngem handi chimpun di aaput ako datuwe ni andi mabigbigbig handi. Mudiket to may dudum hi okasyon maliak tuh payo ta ek mong gabu-gabut ya tuno uh, arubayan di alang ta ek gabutan tu danong kitanom ta malini.
Hayo tatanom mi tuho payomi met nan sineminar min heirloom rice to the native ano tinawid min itanod-tanob di aapo mi damdama itanom mid uwani. Nan pangkakan ya pangkair ya nan dayakot. Nun ab-abolak di ket wadayo nate eh. Kanan da kami munhudhud munhudhud nunggang ha kami nunggang ha kami nananayo kami. Hide intundun di aamod mi ya haoy lang di kadakdakulan ang talenton inalan na aamod ang tinawid tinadan no nun abogado nun attorney ay nun mituloy adi da unay pagan ano so haoy mo nabati boble haoy mo yo nangadal tini adak na apok ano
Yugawa nai noi adi gonno hadon
Sa epikong Hudhud, masasaksihan ang paglalakbay ni Bugan para hanapin ang lalaking makakasama sa buhay. Hinatid siya ng nakababatang kapatid at isinalin sa kanya ang pag-aari ng isang lingling-o na yari sa ginto.
Ingadan bugan nai noi ahay nakapango iwan inan tagtag di taong.
Datuwen na cultural na weaving dances songs ya inadal ko na aamod ko. Te kwa nan aapo mi nan clan mi ya dadi nan ap-apon di mun alim mun baki mun hudhud mun abol ya manayo ya munggang ha. So uh, di unga kami buy-buya umi adi mini amaw awatan ngam di itudtududang kanan dayo. Donglon yutuali nanggango na nunanggang ha. Nakinantak liya kay tahamuti man man nayo mamulbulik-lik ta adi tamun halatok ang kay bowot ti ad-adi. So namun abolbo mahapo anonom-nomom ta adim kaliiwan nano uh, muntutun ud an atom.
Malawak ang kaalaman ni Ruben sa buhay at pakikipamuhay ng mga Ifugao. Ipinagpapatuloy niya ang paggawa ng mga ito at sinasalin sa iba pang kababayan na nais matuto.
Idi dinamuk hi Uncle Palompon amun alim kanay lebeng natuali tinan aapo miya waday athina ngam adi am inya waday bortano nah pang oya hubong te alan di panguluan ya segunda. So da kayo man no sumaruno da ketwa day pihuyo gumatang kayo so natungpal ang ginatang ko tuwen no pang oya hubong ko.
Binabali ni Ruben ang mga kinagisnang gawi tungkol sa lingling-o. Para sa kanya, ang mga tulad niya ay may karapatan na magkaroon din ng lingling-o. Tapat naman siya sa pagtataguyod ng tradisyon ng mga Ifugao at ang pagkakaroon ng lingling-o ay nakakatulong sa paggampanan niya ng ibang tungkulin sa komunidad.
Sa bayan ng Banaue, may isang maliit na museo na pinamamahalaan ni Lily Bayer Luglug. Tampok sa mga artifact na nakakagalak sa museo na ito ay ang mga lingling-o mula sa iba't ibang panahon, pag-aari ng iba't ibang pamilya.
This uh, balitok that I'm wearing is uh, made out of gold, and I inherited it from my parents. Uh, my mother inherited it from her mother-in-law. I don't really know where my grandmother uh, acquired it. I think it's more than, if it's not more than two hundred years old, then it's more than one hundred years old, because my grandmother then will be more than one hundred years old if she, she were alive today. Itong pango, ito yung sinasabi na bongbong sa Ifugao. It's always below the balitok. It's like it's a protection to the balitok. It's made of Chinese Peking glass beads. And
Minana ni Lily ang lingling-o ng kanyang lola na si Lingayu Bayer. Napang-asawa ni Lingayu si Otley Beyer, ang Amerikanong antropologo na nag-aral tungkol sa kalinangan ng mga Ifugao. Sa ngayon, mangilan-ngilan na lamang ang mga lingling-o na yari sa ginto.
So when I started this museum collection, uh, I acquired a lot of uh, different lingling-os and balitok. So especially the ones that are owned by my relatives, and then my children also had theirs, and we I put them all together in the museum. Bumili ako ng iba, pero binibili ko yung mga dinadala ng mga uh, those people who wants to part with it because they need the money.
Mahabang panahon na ang nilakbay ng mga lingling-o na ito sa piling ng mga Ifugao. Sa kasalukuyan, dito sila sa museo matatagpuan ng sino mang gustong kilalanin ang nakaraan. Nagbibigay patunay sa malawak na katutubong kaalaman na taglay ng lipunang Ifugao sa malalim na kasaysayan.
May maliit na industriya na paggawa ng mga souvenir na pangturista sa bayan ng Banaue. Kabilang dito ang paggawaan ng lingling-o sa poblasyon. Pinakakilala ang paggawaan ng mag-amang Roger at Charlie.
Uh, hiten iyam mami nga an ah ten puong kit uh, eh jong hanan ipanomnom tu i usar tu sinabayag nga namun usar tu at hijikit ito unay mun saksakit in good luck to nga at ito unay yahtinan mun parigrigat hi at si punbiyag wenno aji eh jong hanan nan puong gamin kit eh jong hanan ah no tigom nan ipuam antago nakausar kit iba mo nga ipugaw mo hiyana. O hapay kit mabuling nga tulungan hiya te kay ilang marut uray sabali o jana kit kay ipugawan hiyana. So nga mun am amat ama mi atina. Yanan ipa ngano ko pangaliyah di miyamanan nabayag ang design tapno di maaliwan tadi.
Oo, chin ong-onga ije ya agke pa naabutan ngam chin natigtigo ya mun usar cha hi hand blower. Ya che us usaron cha amon tunaw with ya nang clay an an ah molder.
Natuto si Charlie sa paggawa ng lingling-o mula sa kanyang ama at lolo.
Namun ama hiling-lingo ya opat chi inila an nabati. Nun ajala hi ite an mun ama hi lingling-o an puong. Chin ong-onga pa gamin chin second year high school la ya mun ama lang hi oha. O ya impatigo i apo ya marakraksakan hi apo. Chin naabuta ya nan mun ama hi nasusaron siya nan aluminum mold. Ita mun aman tin lingling-o ya itutu ituloy o amon am ama no kayan pa nan imbabali no maanusan siya tay antamo an at ito amarugit ta antamo. Kay manon oha an lalain impare ya naposyo na an muntamo at ito. Sabagay ayo iya ta muntamo te makatulong mitlang pangalan na go hi usarona mitlang hi allowance na. Ya pundagdag na hi ngani usarona.
Sa ngayon, si Roger ay gumagawa ng lingling-o na gawa sa pilak. Si Charlie naman ay bronse ang karaniwang gawa. Liban sa mga lokal na residente ng Ifugao, mga turista ang bumibili sa kanilang mga gawa.
Itay gamin ampong ya no umajah tun Ifugao ya alan cha kasla an souvenir chicha ta manomnom cha metlang hite an imalian cha ang pimasyalan ang problemi an Banaue Ifugao.
Mabilis ang pagbabago sa bayan ng Banaue. Dulot ito ng masiglang industriya ng turismo. Maraming bumibisita dito para matunghayan ang Ifugao Rice Terraces. Maraming produkto at serbisyo sa mga bayan dito ang tumutugon sa pangangailangan ng mga turista, katulad ng souvenir shops.
Yung mga uh, native houses na may nakalagay na Banaue or Philippines. Tapos yung iba din po is meron po yung lingling or yung tinatawag nating lucky charm. Talagang nagpapakita na, na pinuntahan nila yung, yung, yung place na ito.
Hinan tourist an umali ya yun unu siya nitakuan koyon siya akawan at ito yakiteten maindi lang ka pinisita ti nahiyaw upan nawo. So dumao siya manan dakom na an usar tuo. Am babaru an nun nun iyamma. Mitahli na.
Ati si puepueru. Ingkanah mapuyag ata mahopla-hopla tin. Ingkanah mataya tamatay ko impubuli hapo. Pitwana ya ehni mapulin hi humiwang te mapuyag mo. Malinawan.
Ito ka ka-importante ron pe ya uh, hindi nan mabigbig ka na uham boble ano waday lutayo, waday uh, pangoyo hubong, ya waday nam buhiyo, tapno hindi nan adi matalak ng kinadangayan di aamod hi oham boble an amin hitud Ifugao ya hindi ay pangitig-andan mapemanan. Hiya peman, nun adar peman kanan daduan adwani wada peman di gamgamda.
Ang lingling-o ay isang ornamentong sinusuot sa tradisyonal na lipunan. Ang lingling-o ay sagrado. Pinapamana kasabay ng payo at iba pang kagamitan na maiuugnay sa uring kadangyan. Bukod sa tagapagtakda ng kanilang kaakuhan bilang bahagi ng isang uring panlipunan, inuugnay din ng lingling-o ang buhay at pakikipamuhay ng mga Ifugao sa mundo ng kanilang pananampalataya, sa paniniwalang ang kanilang mga ninuno ay gumagabay sa kanila upang ang buhay nila ay maging maalwan, ligtas sa karamdaman at panganib. Nagbabago ang kahulugan ng mga kinagisnang simbolo ng bawat kultura. Sa lipunang Ifugao, hinahamon ng mas nakababatang henerasyon ang tradisyon sa pag-iingat, pagsuot at paggawa ng lingling-o. Nagbabago ang ekonomiya. Labas-masok ang mga tao sa mga bayan nito. Tinatalikuran na ng mga kabataan kahit ang pagtatanim sa payo. Walang makakapigil sa mga pagbabagong ito. Samantala, sa pusod ng kabundukan, maging sa pusod ng kamalayang Ifugao, mananatiling matayog ang lugar ng lingling-o.